Nasaan ang Duterte Flood Control Project ng Build, Build, Build nyo? Bakit ganito ang report ngayon ng gobyerno? thirteen thousand nine hundred seventeen flood control is missing. Anong nangyari sa Build, Build, Build ni Digong, mga kababayan? Anong nangyari sa Build, Build, Build niya? Bakit nagkaganyan? Ano sumunod nito, mga kababayan ko? Papakita ko sa inyo. Ito na yung report. Ura-urada, malalaman ninyo, mga kababayan ko, kung saan napunta ang pera ng taong bayan. Pupusta ako. After nito, ta kayo ang babalik, babalikan nyo yung mga D D S vlogger na nagpapakalat ng flood control. Hinahamon ko lahat. Ito na ha, hinahamon ko lahat ng mga vlogger. Patunayan ninyo itong aligasyon ko sa inyo. Sige. Nasaan ang flood control project ng Build, Build, Build nyo? Baka kumanta rin kayo ha, ng si Mark, tahimik lang. Huwag kayong kakanta ng ganyan sa akin. Sige nga, kung, mga, kung, kung talagang kaya niyong patunayan tong aligasyon ko sa inyo, nasaan ang flood control ng tatay ninyo? Bakit ganito ang report ngayon ng gobyerno? Ano? Eto, mga kababayan. Oh, ano? Sige, palag! Administration, thirteen thousand nine hundred seventeen flood control is missing. Ano? Saan nyo tinapon ng pera ng taong bayan? Mga p*** kayo. Ang gagaling nyo magsipagmura sa presidente, tapos ganito? Ayan no, may data, may, may datos na to mga kababayan ko. thirteen thousand nine hundred seventeen project na flood control ni walang nangyari. Hindi pe, hindi totoo. Kaya pala binabaha ang Bulacan, binabaha ang Davao. In one of the E, there is a fifty-one billion flood control project in Davao. What happened? Ayan na, nagkabulsahan na mga kababayan. Ayan na yung sabi ko, nagkabulsahan na. Ano nangyari? Akala ko ba maganda ang build, build, build ni What happened? thirteen thousand nine hundred seventeen flood control is missing. Yan na ang report oh. Balita na ngayon to. Gumastos tayo ng almost six hundred seventy plus billion pesos from twenty fourteen to twenty twenty-one bago bumaba ito si mga kababayan ko. thirteen, thirteen thousand nine hundred seventeen flood control project. Hindi totoo. Kaya kayo sinasabihan ni P B B M, mahiya naman kayo. Ano kayo hindi mahihiya mga kababayan ko? O ngayon, ang tanong ko dito, saan nyo dinala kinulimbat ang pera ng taong bayan? Saan nyo binulsa? Who is suffering right now?